Kain pa.
Eh, wala.
Ha? Ang tigas.
Mala, matigas ang tiyan ko eh.
<laughs> Diba?
Ha? Ang dami ko kinain eh.
Dahan-dahan kasing kumain.
Tatay, tanin ni tiyan ko, malambot na eh, matigas na.
Matigas na.
Oh.
Oo nga, no.
Tatay, malaki ng tiyan, bundat eh.
Bundat na. Kaya?
Kaya na?
Ngipin niya. Di ba alos nabunot na yung mga ngipin mo lahat? Ano, anong ginagawa mo? Kinakamay. Kinakamay niya eh. Kasi, mga kababayan, siya po ay ano, no, uh, pinakalos pinabunot na yung mga pang, uh, ngipin niya. Si Vandam, susunod na ipapabunot yung mga ngipin ni Vandam para mabawasan ang kain niya. Kasi nag-usap kami ni Daddy Frankie kagabi, pagkatapos daw ni Ate Maricel, sunod na si Vandam, alisan ng ngipin.
Hindi, tapos ako bunot eh.
Ha?
Tapos na ako.
Para hindi raw, para hindi raw, wala ka raw ano, para walang bad breath. Dito mo ilagay yung pinag-anuan mo, Vandam, kung saan saan mo nilalagay. Kunin mo yan, ligay mo dun sa aso. Balik ko Ate Maricel. Oo. Ano, kaya pa? Kaya Ate Kuya Junjun? Ano? <laughs> Natinik na si Kuya. <laughs> Natinik na. Oh, ito pa, Vandam! Sige, magsawa ka!
Ha?
Ito mga kababayan, ito yung ano, ah, barbecue na, ano tawag ito? Isaw. Yan, oo, oh, di ba? Vandam, ikaw nga dito para pawisan ka.
Busog na ako, Pasibi.
Ah, busog ka na.
Oh, dami ko kinain eh.
Ang dami mong kinain, kailangan magtrabaho ka pa. Ito pa, kain pa.
Eh, wala.
Ha? Ang tigas.
Mala, matigas ang tiyan ko eh.
<laughs> Diba?
Ha? Ang dami ko kinain eh.
Dahan-dahan kasing kumain.
Tatay, tanin ni tiyan ko, malambot na eh, matigas na.
Matigas na.
Oh.
Oo nga, no.
Tatay, malaki ng tiyan, bundat eh.
Bundat na. Sige pa, bigyan niyo pa raw siya ng dalawang longganisa para puputok na.
Huwag na. Ha? Ah, ito na lang. Ah, Basibe, Basibe, kakain tayo sabo-sabo.
Ano? Kakatapos mo lang kumain, sabi mo, busog ka na eh.
Hindi, bukas, sabo-sabo. Tano, tano sabo-sabo.
Hindi pwede. Pag kumain ka ng shabu, uli, may pupunta ditong pulis, kukunin ka.
Ideya.
Oo.
Tatanungin kay Ideya.
Oo.
Ada pa tayo Ideya, ada pa tayo.
Si Vandam, kunin nyo na, kumain ng shabu-shabu.
Huwag na.
O, Vandam, sige pa!
Ha, huwag na, busog ako eh. Dami ko kinain eh.
Sige, halika rito!
Dami.
Oh. Akala ko hindi susuko si Vandam eh. Akala ko hindi susuko si Vandam. Eh, sumuko din pala.
Ha? Bakit umalis ka doon?
Yan, ano? Kaya pa? Ito pa! Oh! <laughs> Bakit? Ha? Kaya pa? Oh, kaya pa.
Korea lang. Walang barya.
Oh.
Mm, ano? Mm, sige. Sausaw mo.
Umpisa lang pala si Junjun, no?
Hmm?
Umpisahan mo lang eh.
Mm.
Sarap no, Kuya Jun.
Mm.
Sabi ko sa'yo, sarap yan eh.
Ah.
Ayun, mabagal kumain dahil walang ipin.
<laughs> Mm.
Hmm.
Ate, Ate Marcel.
Paglikit na, tawag ako sa'yo.
Oo nga.
Para yung naalala ko yung kapatid ko, pag nakikita, kakalis ka lang ano, pick tayo.
Saan? Ha?
Pick tayo, picture tayo.
Sige.
Sarap. Mm.
Si ate nakakulay pink, di makabili.
Na.
Di makabili.
Bakit?